Ito siya oh. Inikot niya ang forty-six municipalities ng Bohol. Nagawa ng maligo kung saan-saan kasama ang pag-aaruga ng kalikasan. Normal talaga ito sa mga on-budget adventure, adventurer. Biro mo naman, fifteen days ito sa kalsada na hindi nag-hotel. Kayang-kaya pala talaga. Magpahinga sa hindi mga kilalang lugar, magluto, mag-journal at matulog ng payapa. At kadalasan, nagiging suki na rin ng mga gasolinahan para doon ibuhos ang kanyang mga saloobin. Pati na rin ang paglalaba. Pero napakasarap ng pakiramdam na malaya mong nagagala ang isang lugar na tahimik at may respeto ang bawat tao. Sarap magbiyahe sa Bohol, napaka-peaceful. At ito ang the best part, napakalawak ng lugar para makapagsampay. Sabay pahinga na rin sa gilid ng kalsada.